Tamis lagi ni.
M S?
Hmm.
Mo binig pinalit ni Papa nga kuan.
Hmm?
Pinalit na niya ang kanang iya ang
Kining?
mm, mm.
Sidling?
Tamis, dili pa biya kayo yelo ang tanan. So mutamis pa gyud na siya.
Mga mga nag-isda kay lansones may ilang tirada ron kay ipas lang palit guys. Maura po nung kuan na.
Murang gyud na siya. Ah.
Murang ginan siya. Dire man na hurot-hurot na. Hindi
Lagi murag pabor man gud.
May lang ni isa ka punuan na yung kawatunon. Bahin sa mga ipat.
Uh-huh. Pero lami gyud ang tani pabantayan ba. Kay aron makakuan tag sakto nga kuan. Sakto nga abot. Hi guys, galaag mi diri sa lansones ni Father. Ang amo ang pagkakugihan na lang gyud nga amahan. So proud of our father Francisco. Kay kugihan jud kaayo siya.
Paari lang. Diri lang kay daghan kay pangati ni klaro ni pangawat.
Ah, daplin man na dira.
Ah, bawog yung taon ning kuan.
Murag kini oh harvest suno na guro ni kay tilawi gani ni dong. Um, suwayan ako og saka dira.
Hmm, nagyanan.
Naubos pa gyud kaayo. Katuo kay murag kuhaunon na gyud to siya kay kuan. Mura na siya mga, nay mga lagom ang uban nga kuan. Kini pod oh.
Ginoo, murag nakuha na siya. Nanay mga dark oh. Lagom na ang uban. Unsa na siya, tamis ra kana?
Tamis-tamis ron po.
Unsa ka po nang tamis nimo no? Na daghan na kayong mga kuan ani oh.
Sorry po ni mga agi mong kinawat.
Mga tagak. Ka sobra-sobra na gini sila. No, mga gamay na lang. Yan ang nabili na pa po, daghan pa pod oh.
Taman pa ning lang. Adto ko na to to. Yuta ato lang.
Oh, doon po na to. Patsa kay nagkuan pa ko. Kamulo pa ko. Ang uban biya ani kay gikaon biya sa kanding.
Daghan may punuan ani no.
Ah, mas daghan dito sa kuan na pare o napay gamay ari oh.
Asa may daghan dito?
Daghan kay to didto baya pero habog lang to.
Nya kay nga kuan man to pagtaga sa kahoy. Daghan lagi alo, kayo lang no. Pinana pa ko mga lima ka punuan. Lima ha ba ini? Kay ari oh.
Samot ug wa pa nang ipangaon og kanding dong. Kini oh daghan kay kinuhaan. Kay mailan man na okay na ay mga punga-punga siya.
Punga-punga.
Ah. Meron oh, may mga kuan dong oh.
Wala na balik lagi na oh.
Oh, nabali. Bag-o pa gyud nabali basin og gikuha ana.
Kawat mo ba? Wala nabalik. Hulog sila arin disgrasya na.
Ah.
Ah, ah naiguan nila nga kahoy lang oh.
Igo.
So, sayang oh, narabay mga bunga unta.
Wala na pag cereales.
Lang, apilari lang. Apilag video rin nabali.
Ah, nabali.
Naigo aring kahoy.
Na napagi cereales mo ni ako ang prutas sa una. Hmm, wala pa siya nahinog.
Dami oy. It's so sayang.
Yan sila ay Miss Cereales.
Eman.
Kini. Kini ba?
Kani?
Sana sa inyo ah.
May buong awa may hinog.
Napagi nabali ari. Nabali nga lansones. Ah, naputol dahil ni siya. Oh, naputol. Hmm, nanta siya bunga. Sayang. Dako na ra ba siya? Ang duol sa balay. Taka lang gyud siya hilaw, oh.
Aslom.
Na. Sudpod og di na aslom. Charang.
Sa pa man, sa prutas sakit tilawan na yon.
Yaw, klaro. Apa jo, dool na nis balay. Hmm.
Hmm.
Hmm. Adto sa kilid sa balay atong tan-awon na pod.
Ang kabo sa una. Oh. Apa yung mga dildo
Mutilaw ko adtong kuan. Tan-awa ra gud ni oh, luoy na kaayo. Oh, ang atoang kuan. Sus, ang limon sa una.
Hideout.
Namaot na gyud siya. Di na siya naatiman.
Ngayos lagligid pero wala lagi tarong. Ano ito lang ano, sig abli na pud nilang.
Abri man gyud na, iguro man nagtaplit.
Ab. Dili. Kada kuan lagi nako lang kuan kanang abli ang
Naa po'y mga kuan ari oh, kinuhaan. Kini siya mo ay murag daghan pug kinuhaan ni ay.
Oh, daghang kinuan. Pero di sila kaatok ito sa taas pero nagana.
Una tayo ning nahinog no. Anong una ni siyang na kuan? Habog man anta. Na napagipatay nga kuan nato. Mm. Mm, ano to guys. Bye.